Aries, ang Aries ngayon, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay kailangang maging maingat sa bawat hakbang, lalo na sa trabaho. Huwag gumawa ng anumang aksyon na maaaring magdulot ng pinsala o pagkawala ng pinagkakakitaan. Kilala ka sa pagiging disiplinado at palaging nasa tamang oras. Mahalaga ito upang mapanatili ang tiwala ng iyong mga kasamahan. Hindi ka madaling nadadala sa usapang mayabang o lagayan, at likas ang iyong tapang na ugali na inilalabas lamang kung kinakailangan. Sa relasyon, wala kang lugar para sa selos dahil tiwala ka sa iyong mahal. Sa halip, nakatuon ang iyong atensyon sa pangarap na umangat sa buhay at yumaman. May kahandaang maglabas ng pera para sa pangangailangan ng pamilya, ngunit nananatili kang maingat sa paggastos. Sa gabi, pahinga ang hanap ng iyong katawan at isipan upang muling maghanda para sa panibagong hamon ng bukas, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ngayon, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay nagiging maingat sa bawat kilos at salita. Tahimik kang nagmamasid, mapanuri sa mga taong kausap, at mabilis maghinala kung kinakailangan. Hindi ka madaling magbigay ng tiwala dahil nais mong iwasan ang anumang komplikasyon o problema. Pinahahalagahan mo ang masinop na pamumuhay, kaya't natural ang iyong sipag at disiplina, hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa tahanan. Sa larangan ng pag-ibig, may tiwala ka sa iyong mahal at inuuna ang pagkamit ng mga layunin sa buhay. Mahalaga sa iyo ang pag-unlad at katatagan ng inyong samahan. Malambing ka sa mga mahal mo sa buhay at handang maglaan ng oras at atensyon para sa kanila. Bilang isang responsableng individual, ang iyong pagiging maingat ay nagdudulot ng seguridad para sa iyo at sa iyong pamilya. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ngayon, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay nagtataglay ng matalinong diskarte at tapang sa bawat hamon. Hindi mo iniisip ang magkamal ng salapi mula sa maling paraan tulad ng suhol dahil naniniwala ka sa karma. May likas kang tapang na naipapakita lalo na sa panahon ng kagipitan.
Ang iyong mga plano ay maingat na binubuo bago magsimula ng anumang gawain, kaya't hindi ka madaling magkamali. Sa pag-ibig, malaki ang tiwala mo sa iyong mahal, kaya't hindi ka basta naaapektuhan ng selos. Praktikal ka rin sa usapin ng pera, at ginugugol mo lamang ito sa mga bagay na mahalaga. Sa gabi, ang pahinga ng katawan at isip ang iyong pangunahing hangad upang mapanatili ang balanse ng iyong enerhiya para sa susunod na araw. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ngayon, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay masigasig sa pagtatrabaho at laging may layuning linisin ang bawat gawain. Mas pinipili mong magpakapagod upang kumita ng marangal kaysa magpakasangkot sa mga maling gawain tulad ng suhol. Maparaan at masipag, nananatili kang nakatuon sa pag-abot ng iyong pangarap, kabilang na ang pagtaas ng sweldo. Sa usapin ng pamilya, ikaw ay maalalahanin at laging handang tumulong sa mga magulang at mahal sa buhay. Maingat ka sa paggastos at tinitiyak mong ang bawat sentimo ay nagagamit ng tama. Sa kabila ng pagiging abala, nananatili kang masinop at maasikaso. Sa gabi, hinahanap ng iyong katawan at isipan ang tahimik na pahinga upang maibalik ang iyong sigla. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo ngayon, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging masipag at mapanuri. Hindi ka madaling magtiwala sa sinuman, lalo na kung may usaping may kaugnayan sa pera. May maselan kang ugali, ngunit handa kang maging matapang kung kinakailangan. Hindi ka nagpapautang ng madalas dahil mas inuuna mo ang kapakanan ng iyong pamilya. Ayaw mo rin sa chismis at mga usapang walang kabuluhan. Planado ang bawat kilos mo, at ito ang dahilan kung bakit bihira kang magkamali. Praktikal ka rin sa paggastos at mas pinipili mong ilaan ang pera para sa mga bagay na mahalaga. Sa gabi, ang tahimik na pahinga ng katawan at isipan ang iyong hinahangad upang maipagpatuloy ang iyong pagiging produktibo sa susunod na araw. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat.
Virgo, ang Virgo ngayon, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging masipag at madisiplina. Mayroon kang misla na ugali, kaya't madali kang minas lalo na kapag may hindi ka gusto. Maingat kang magsalita at kumilos upang maiwasan ang anumang pintas mula sa iba. Mahaba ang iyong pasensya at mas pinipili mo ang tahimik na araw kaysa sa magulong paligid. Hindi ka komportable sa mga usapang kabastusan o suhulan, dahil naniniwala ka sa tamang prinsipyo. May posibilidad kang magselos, ngunit natututo kang magplano ng tahimik upang maayos ang anumang suliranin. Praktikal ka rin sa pera at laging nagtitira para sa oras ng emergency. Sa aspeto ng pag-ibig, kilala ka sa pagiging malambing at maalalahanin, kaya't masarap kang kasama sa isang relasyon. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay nagpapakita ng katalinuhan at maingat na disposisyon. Hindi basta-basta nagbibigay ng kaalaman, pinapahalagahan nito ang karunungang itinuturing na kayamanan ng buhay. Ang mabilis na pag-iisip ay tumutulong sa pagresolba ng mga gawain ng maayos, habang ang tahimik na kapaligiran ay mas mainam para sa epektibong paggawa. Palaging sigurado sa mga sinasabi at ginagawa, ang Libra ay iniiwasan ang anumang pintas o negatibong opinyon mula sa iba. Sa kabila ng pagiging kalmado, ang Libra ay madaling magdulot ng selos kapag ang damdamin ay tinamaan. Ngunit sa halip na magpakita ng iskandalo, mas pinipiling maging tahimik. Kapag mayroong hindi magandang pakikitungo mula sa iba, mabilis itong umiwas at hindi na nakikipag-usap. Sa aspeto ng pananalapi, ang Libra ay matipid at masinop, mas pinipili ang pag-iipon kaysa sa gastusin. Sa gabi, ninanais ng Libra ang kapahingahan ng katawan at isipan, bilang paraan upang maibalik ang enerhiya para sa mga susunod na araw. Sa kabila ng kanilang katahimikan, sila ay mapagmasid at laging naghahanap ng balanse sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay nagkikintal ng sipag at tiyaga sa trabaho upang patuloy na magkaroon ng maayos na pinagkakakitaan. Hindi ito pumapayag na makapanloko o mang-abuso ng kapwa dahil naniniwala ito sa patas na pakikitungo.
Iwas na iwas ito sa mga chismis, kaberdehan, at usapang pagmamahalan na hindi mahalaga, at mabilis na umiwas kung nakakaramdam ng pagkabuwisit. May madali ang uminit ang ulo ang Scorpio, ngunit sa kabila nito, nananatili itong masipag at tahimik sa oras ng trabaho. Sa pamilya, laging handang tumulong sa mga kapatid at magulang. Kapag may kakayahan, hindi ito nagdadalawang isip na magbigay ng suporta. Pinipili nito ang usapang tuwiran at mabilis, iniiwasan ang mga komplikadong diskusyon. Sa pananalapi, ang Scorpio ay matipid at masinop, inuuna ang kapakanan ng pamilya. Kapag gabi, ninanais nitong magpahinga at i-relax ang isip at katawan mula sa mga iniisip, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay nagtataglay ng mapanuring kaisipan. Laging iniisip ang mga bagay-bagay bago kumilos upang maiwasan ang mga pagkakamali. Sa mga sinasabing salita, sinisigurado nitong paninindigan ang mga ito, at hindi ito gustong mapahiya sa harap ng iba. Hindi madaling malinlang ang Sagittarius dahil malakas ang pakiramdam nito. Palaging handang tumulong sa pamilya, lalo na sa mga kapatid at magulang. May tapang itong ipakita ang matapang na ugali sa tamang oras, lalo na kung kinakailangan. Ang sipag at katapatan sa trabaho ay nagsisigurado ng maayos na kabuhayan. Matipid ang Sagittarius at laging may ipon upang maging handa sa anumang emerhensya. Sa aspeto ng pag-ibig, ito ay malambing at mapagmahal. Pinapahalagahan nito ang bawat relasyon, ngunit sinisiguro ring hindi ito naabuso ng iba, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kasipagan at disiplina sa trabaho. Ayaw nitong maabala ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho at mas pinipiling manatiling nakapokus sa mga responsibilidad. Maingat at mapagmasid, hindi ito madaling mapapalusutan. May tapang itong harapin ang anumang hamon, ngunit hindi ito kikilos kung wala sa tamang dahilan.
Medyo mahirap itong kausapin minsan, lalo na kung nagagalit, ngunit sinisigurado nitong maayos at tama ang sinasabi upang walang masaktan. Sa pag-ibig, may tiwala ito sa minamahal, kaya't hindi ito nagiging seloso. Ang tiwala ang susi ng kanilang masayang relasyon. Sa trabaho, palaging maayos at nakatuon sa mga layunin, habang ang kanilang pananalapi ay masinop at mahusay na pinamamahalaan, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay naniniguradong tama ang sinasabi upang maiwasan ang pintas. Ayaw nito ng anumang alitan sa kapwa, kaya't maingat sa pakikitungo. Ngayong araw, maiksi ang pasensya nito sa mga taong plastic at tamad. Ayaw ng Aquarius na masangkot sa usapang suhulan o anuman na makasisira sa integridad nito. Masipag ito sa trabaho at laging hangad ang maayos na kita para sa pamilya. Ang disiplina nito sa pananalapi ay isang mahalagang aspeto, tinitiyak na may sapat na ipon upang maiwasan ang problema sa tahanan. Kapag gabi, ninanais nitong magpahinga upang maibalik ang sigla at lakas ng katawan. Sa kabila ng pagiging seloso minsan, nananatili itong matapang sa harap ng hamon. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ay sigurado sa mga kilos at desisyon. Mahirap itong magtiwala, lalo na kung pera ang usapan. Mas pinipili nitong magtrabaho ng mag-isa upang makaiwas sa mga usapang walang kabuluhan. Sa trabaho, masipag at masinop ito, palaging iniiwasan ang pagkakamali. Ayaw nitong makisali sa usapang may kinalaman sa kayabangan o tukso sa pagmamahalan. Ang pagiging maalaga sa pamilya ay likas na katangian ng Pisces, laging handang maglaan ng tulong sa magulang at kapatid. Ngayong araw, medyo mas maluwag ito sa paggastos, lalo na para sa mga pangangailangan ng pamilya. Sa gabi, ninanais nitong magpahinga at mag-relax upang mabalanse ang isipan at katawan. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat.